Welcome sa bagong video natin mga kamoto. Sa video na ito ay magmomotor muli tayo ng mag-isa at babalikan natin ang lugar ng Laguna. Dito ay pupuntahan natin ang pinakamataas na talon na talagang nga namang nakakamanghang tignan. Ang Hulugan Falls na matatagpuan sa Luisiana, Laguna, Barangay San Salvador.
Nandito ako ngayon sa Silang Cavite at ayan yung arko ng Silang. Babalik nga tayo ng Luisiana kasi nga nung last time na pumunta tayo ron sa Pilgrims, hapon na tayo. Yung gustong-gusto kong puntahan, hindi na natin napuntahan. Hapon na, hindi na nagpapapasok ng guests. O kung magpapasok man, dapat yung mga overnight na lang. Kasi itong lugar na to sa Luisiana, ito yung gustong-gusto ko doon pa napuntahan. So kaya tayo ngayon nandito sa may Silang Cavite, dito tayo dadaan. Instead na sa GMA o Carmona, dadaan tayo sa Butang Road. Tapos dadaanan natin ng Munting Ilog. At ang labas na natin ay Santa Rosa, Laguna. Punta ulit tayo ng Laguna, samahan niyo ako.
Let's go mga kamoto. Andito tayo sa looban ng Silang Cavite mga kamoto. Kaya nang sinabi ko kanina, mas ginusto kong dumaan dito kaysa dumaan dun sa may Carmona GMA Cavite. Kasi lagi tayo dumadaan doon pag pupunta tayo ng Laguna. Para may iba naman, dito tayo tatahak. Ayan. So, alam ko dito na tayo kakaliwa sa may 7-Eleven. Sa Buran Road. Di ba? May iba naman yung ano, less yung sasakyan. Tayo sa looban. Doon, linis sa kalsada, di ba? Anong tayo rito ngayon? Ano dito rin tayo dumaan nung pumunta tayo ng Kayong Adventure Point. Kakaliwa na tayo rito mga kamoto. Munting Ilog. Petron, pag-gusto pa tayo. Ano na lang, meron pa naman tayong 1, 2, 3, 4 bar. Medyo nag-uulan na, siguro malakas yung na natin. Ayan na yan, ang arko ng Welcome Munting Ilog. Munting nga. Ang kita nga ng tulay kasi may daanan sa gilid at ang kanilang munting ilog ay walang tubig. Tingnan nyo mga kamoto, dinadaanan natin. Di ba? Hindi masasakyan. Di crowded. Kaliwa't kanan, bukirin. Ayan, gusto ko sana paliparan ng drone, kaso maambon. Nakakatakot nga lang dumaan dito ng gabi kasi parang wala ako nakikita ng ano, street light. Di ba? Ayos na ayos dito. Kaya kung kayo manggagaling na Manila at gusto nyo umiwas sa GMA, Carmona, pwede nyo subukan dito. Di ba? Maliwalas. Kasi hindi maraming sasakyan. Usually, mga motor lang ang nadaan. Lalawak din sa pain dito. Kaya kumana na tayo dito mga kamoto. Kita na kalsada.
2 hours and 18 minutes, sabi ni Google. So, bakbak na tayo. Kakaliwa tayo. Ang oras ay 7:01 ng umaga. Ganda rin mag-jogging dito. Hindi pa polluted. Masilaw ang araw, hindi natin nadala yung sunglass natin. Wala tuloy nito ah. Kaya mga kamoto, dito na tayo sa may Santa Rosa, Tagaytay Road. Well, dire-diretso na tayo. Tok tayo sa araw, kakasilaw. <laughs> Alright, let's go! Diba, luwag na kalsada. Hindi pa ganun karami yung sasakyan, kaya mas okay dito. Ganitong oras for sure doon sa may GMA, Carmona, kung binaybay mo yun. Oh, ang dami sasakyan, ang dami pang stoplight. Kaya mas quality rito. Mula na rito mga kamoto, umambo na yan, basa yung kalsada. Kaya dahan-dahan lang tayo. Stuck pa rin kasi gulong natin. Hindi pa tayo naka-Michelin. Michelin, ano, nakaharap. Ayan, nakakasilaw. Calax 1 kilometer. Nandito tayo sa may Santa Rosa, Tagaytay Road. At nasa kaliwa natin yung Calax. Calax entry sa Cavite Laguna Expressway. Let's go! Huwag ka muna umulan! Dito, tuyo yung ano, kalsada. Lawak, oh. Ganda rito mga kamoto. Wow, sold na yung mga lote. Mga nabili na, oh. Di ba? Ang sarap dito, di ba mga kamoto, oh. Siguro kahit medyo matanghali ka na. Kung dadaan ka rito, ganito pa rin ka lumang. Hindi marami sasakyan, di ba? Dito lang tayo sa kanan kasi di ba natin kabisado yung kalsada. Ano ba na ito? Pabrika. Quiet. Canlubang Factory. Quiet. Universal Rubina. Algeria. Dami rin natin, eh. Mga nakamotor. Oh, ano rin tayo dito? Mas comfy. Kaya mga kamoto, dito tayo lumabas sa may Don Bosco College. Kaliwa tayo rito. Look at that, mga kamoto. Victoria Laguna.
So, nandito na tayo sa Hulugan Falls. Ayan yung tarpaulin na malaki. Barangay San Salvador, Luisiana, Laguna. Doon siya sa kanan papasok. So, nag-stop lang tayo rito sa gilid, sa kabilang kalsada. Tara mga kamoto, pasok na tayo. Ito siya, papasok. Alam ko dito lang ito pwede. Ayan, maraming tao. Tanghali na kasi tayo.
Pwede.
Sino sa akin? Ikaw?
Apo.
Tara, angkas na. Saan ako pwede mag-park doon, di ba?
Diyan po sa kanan. Okay na, sir.
Tara.
Ang taas naman ng motor, sir.
Ayan si ate ano. Ano pangalan mo, te?
Shirley po.
Si Ate Shirley, tour guide natin.
Vlogger ka ba, sir?
Okay. Let's go.
Hi!
Let's go.
Bye!
Baka may magselos sa akin, te, ha?
Hindi, sir.
<laughs> Sabi ko na nga ba, maraming tao. Tanghali na ako, eh.
Maraming ang tao, sir.
Bakit hindi pwede isagad yung motor doon?
Ay, sir, hanggang ano lang po talaga, parking. Ang mga, pwede lang po doon yung mga namamasada, sir, ng mga tricycle po.
Oo.
Saka, sir, ang pwede lang natin puntahan ngayon ay Hulugan Falls kasi kagagawa lang po ng mga daan doon sa...
Ay, inayos na.
Opo.
Yung dalawa. Maganda ba yung ano ngayon, nag-uulan? Maganda yung bagsak ng tubig?
Maganda-ganda na din po, sir. Hindi katulad po talagang konti.
Konti, no?
Pero ngayon, sir, ay medyo nag-uulan na.
Pero malabo kasi umuulan eh.
Opo.
Usually, gano'n naman talaga, no?
Nag-uulan na, sir, eh.
Pag umuulan, lalabo. May kalayuan din pala yung ano, ah.
Parking.
Mm.
Opo, sir.
Dami nyo ng tour guide, ah.
Opo, sir. 120.
Kasi ano, lalo pa ngayon. Weekend.
Opo. Dito, sir, ang parking.
Dito sa kanan.
Yan, sir. Sir,
Dito na lang.
okay, bababa muna ako sa taas ng motor mo.
Sige.
Sir, ano? Yeah.
Dito yung parking. Yung parking free lang naman eh, no?
25 pesos.
25 rin.
Opo.
Tayo punta tayo.
Sa registration, sir.
Ah, registration. Ito nga pala. Hindi ko napansin kanina. Ito yung registration. Ayan.
Ay, Barangay San Salvador, Luisiana, Laguna. Ako po si Ate Linda, magiging tour guide niyo po. Ano po?
Ako si Ate Shirley, sir, tour guide.
Bali, meron po kami tatlong falls, Hidden, Talay, tsaka Hulugan Falls po. Ano po? Bali, yung Hidden at Talay po, hindi po natin muna mapupuntahan at kagagawa lang po yung daan sa Hidden. Ano po? Ang Hulugan po, mga 20 to 30 minutes po natin lalakarin. Ano po? Depende pa rin po sa lakad po natin. May medical condition po ba kayo, sir? Sakit sa puso, hika, bagong opera? Kasi kung gaano po kataas ang Hulugan Falls, yun po ang aakyatin at bababain po natin. Ano po? Bali, wala na pong mabibilhan dong tindahan. Ano po? Importante po tubig po talaga. Opo, baka may gusto po kayong bilhin. Bilhin nyo na po. Ano po? Tapos ang mga basura po, iipunin po natin at dadalhin po natin pabalik. Ano po? Bali, may life vest po kami nirerentahan pag gusto nyo pong lumangoy, 70 po ang isa. Tapos may inaano po kami bibingka, 3 for 120 po.
Sir, sa registration po, 70 po ang isa. Sa tricycle, sir, 60 po tayong dalawa.
Hanggang 4 lang po dun, sir.
Ay mga kamoto, pipila muna tayo ng waiver. Ayan, magbayad tayo ng 70 para sa registration. Ayan, tricycle na tayo. Dalawa lang kami ni Ate Shirley. Grupo na.
Sir, dyan po kayo sa
Basta 60. Alright. Let's go. Ito tayo sa tricycle. Mukhang magtutulak pa si Ate Shirley. <laughs> Ang tricycle is 60 pesos. Siyempre, solo lang tayo. Bali, kasama na natin binayaran ang ating tour guide. Shirley, kape ka muna.
<laughs> Thank you, sir.
<laughs> Galing pa Romblon yan. 60, no? Yeah, 60. Yes, kuya. Kuya, thank you.
Ingat po, ingat. Ingat po, sir. Aba!
Ito na yung simula na paglalakad natin, no?
<laughs> Apo, 20 to 25 minutes, sir.
20-25 minutes.
Apo. Hagdan, tapos pagdating po natin sa I Love Hulugan, pagpapatuloy.
Ayan, pababa. Yung daanan, sa gantabi naman. Dito. Shirley, ka, sabi ka sa akin. Magtatanong ako sa'yo. Bakit tinawag na Hulugan Falls?
Sabi daw, sir, nung mga sinaunang matatanda, madami daw po dyan nahuhulog dati mga kalabaw. Opo.
Bakit naman?
Siguro, sir, ay dati po ay masukal po kasi yung taas. Ay hindi alam na merong nahuhulog na ano.
Kaya tinawag siyang Hulugan Falls.
Opo.
Mga anong taon binuksan to sa public?
2015, sir.
Gaano ka nakakatagal nag ano rito, tour guide?
Ay, itong September lang po ako, sir.
Ah, bago lang din.
Opo. At ako po ay nanganak na sa aking bunso.
Oo. Ah, congrats ah, may bago ka palang baby.
<laughs>
Pang ilan na? Pang 12?
Dalawa lang, sir.
<laughs> Ah, dalawa lang pala.
<laughs> Opo.
Nasobrahan lang.
Opo. Dalawang lalaki, sir.
Lihitin mo ka talagang taga rito.
Opo.
Pati husband mo.
Yung aking asawa, sir, ay ano po yun. Dayo po yun dito. Bisaya po.
Ah, Bisaya.
Opo.
Ikaw yung taga rito.
Mhm. Dito, sir, ay.
Eh, mukhang bago lang to sinimento ah.
Opo, sir. Gawa ng pag maulan, sir, ay sobrang dulas po dito.
Ah, maputik no.
Opo. Dito, sir, ay halos kami iisang pisa. Halos lahat po ay magkakamag-anak.
Ah, yung mga nakatira dito, halos mo, puro magkakamag-anak lang kayo.
Mhm. Opo.
Oo. Di ba pinagkakasya natin sarili natin sa ano?
<laughs> Oo nga, sir, eh.
Magkausap lang tayo.
Oo nga po.
Ay, kasya yan. Payat naman tayo pareho. <laughs>
Eh di magdo-drone ka, sir.
Oo. Sasakay ka?
Ah, hindi na.
<laughs>
<laughs> Ito sir, mga hagdan to, mga bagong gawa lang to.
Ah, ito yung mga bagong gawa lang to.
Opo. Kasi mahirap po itong ano eh, pag madulas. Ito lang sir ang mga ano, hagdan. Doon po mamaya sa may pagbaba sa may Ilabulugan.
Doon ano na, lupa na.
Bato-bato na sir.
Ah, bato-bato na.
Opo.
Ah, hindi pa natin naririnig yung ano, lagaslas ng tubig.
Yung agos hindi pa sir.
May kalayuan pa.
Opo.
Bali, hanggang anong oras to? Nagsisimula to ng 6 a.m.
6 po.
hanggang
Hanggang 4:30 sir ang cut-off dyan sa baba.
4:30 lang ang cut-off.
Opo.
Pero merong overnight, di ba?
Opo, sa campsite po, sa taas.
Ah, saan ang campsite?
Doon po sir sa ano, pagpupuntahan po natin yung dalawang post, madadaanan po natin yung camping site.
Ah,
Sir, ito, I Love Hulugan. Baka gusto niyo po magpicture dito.
mamaya na lang.
Ay, sige po.
Tuloy muna natin ang ating paglalakbay.
Sige, sir.
<laughs>
Dito, sir.
Pakikiram po.
Sir, ito po yung ano, oh.
Pasan mo ako, Ate Shirley.
Ay, ko, sir.
<laughs>
Sir, ingat po kayo dito, ha. At ito po ay malalim.
Anong page sa vlog mo, sir?
Emoto TV.
Emoto TV.
Sir, bigyan mo ako sticker mo, ha.
Ay, shoutout kay Kuya. Taga saan po kayo?
Taga Cebu.
Ah, taga Cebu pa kayo? Ibig sabihin from Cebu, dumiretso kayo rito o may tinitigilan kayo?
Sa Boarding House, sir.
Sa?
Boarding House sa Manila.
Manila?
Oo.
Mga Cebuano. Mga gusto niyo bumati.
Oo, batiin namin. Oy, taga Cebu, dito na kami sa ano, Laguna.
Ah, Hulugan Falls. Kaya mga taga Cebu. Shoutout po sa inyo.
Ano yan? AJ Moto?
Emoto TV.
Ay, Moto TV.
Wala kayo sa ko.
Hindi, nandiyan ka naman tayo. Sasaluhin mo ako pag nalaglag ako eh.
Sige, sir, haharang ako dito. Sir, ito yung sinasabi ko mga bato-bato na.
Eh, hirap pala dito pag malit ang bias mo. Buhay yung ano. Buhay yung bato, nagalaw.
Opo.
Aray ko.
Yun ang hirap ang pauwi.
Hindi ko matama yung camera.
Dahan-dahan po.
Nagreklamo ka sa boarding house ha, na mainit ha dito.
Magpakasawa kayo. <laughs> Madali lang siya kaso.
Oo, solo lang si sir.
Ha?
Hindi po nagtatanong po yung kapwa tour guide ko kung solo lang daw po kayo. Hi, Kadalin, hi!
Oo.
Hi!
Gusto mo sama ka sa amin? Papasyal ka namin sa Hulugan. <laughs> Ah, ganun ba?
Ate Tina!
Akala ko kasi gusto niya mamasyal eh.
Halika na!
Halika, Ate Tina, sasama ka namin. Gusto mo makakita ng falls? <laughs> Nasa Hegal Factor na tayo.
Gamit sir, pataas.
Oo. Teka, nasakit yung rayuma ko.
Ayun mo na, sir. Kukunin ko na itong bigay mo, sir, na candy.
Hindi, M lang. M lang yun. <laughs>
Coffee po.
Ano tayo?
Yung lagas na sir ng tubig, narinig mo na po.
Hindi pa masyado. Narinig ko yung marites sa likod ko eh. <laughs> Ayan na, narinig ko na. Tinatawag na ako ng talon. Grabe mga Cebuano, nakarating dito. Marami magagandang lugar sa Cebu.
Opo, sir. Ano, sir?
Ayan, mga kamoto. Ganito yung dadaanan nyo. Kaya ihanda nyo yung mga sarili nyo pag pumunta kayo rito. Mag-jogging-jogging muna kayo. Mag-walking. Para na sa ganun eh, hindi mabigla yung katawan lupa nyo. Ha.
Pahinga muna ikaw, sir.
Okay lang, okay lang. Diretso lang tayo. Ikaw, okay ka lang?
Opo.
Mula rito mga kamoto, medyo naririnig ko na yung lagaslas ng tubig. Ah, kuya, sasama ka rin sa amin? Ayoko, sir.
Kapatid kayo, sir. Ay.
Papasyal ka namin sa ano, falls. <laughs> Dati Shirley.
Ito na yung tulog. Kapatid ko yan, sir. Panganay namin kapatid.
Ah, brother mo pala yun?
Opo.
Ah. Ah. Uy, uy, uy.
Ingat po.
Kita niyo yun? Sample lang yun. Hindi naman maputik, hindi naman basa yung dinadaanan. Nadulas lang ako sa ano, maliliit na bato. Pero hindi nakita ni ate. <laughs> Pero, hindi niya nakita pero nakatingin sa akin. Whew! Ayan na.
Opo.
Kita na rito.
Opo.
Ito ang falls na tinawag na hulugan, sapagkat ayon sa kwento, dito nahuhulog o nalalaglag ang mga alagang kalabaw ng mga lokal nung araw. Ang salitang hulugan ay wikang Pilipino na hulog o nangangahulugang mahulog. Kaya naman ang talon ay pinangalan sa pangyayari. Ang talon na ito ay isang magandang atraksyon sa kanilang lugar. Kaya naman maraming bumibisita dito. Ang talon ay ang pinakamataas sa probinsya ng Laguna na may taas na 285 talampakan. Kaya mga kamoto, nandito na tayo sa Hulugan Falls. Sabi Shirley, paghapon daw, umuulan naman dito pero hindi tuloy-tuloy yung pag-ulan. Kaya yung tubig daw falls ngayon, mahina lang yung bagsak. Lapit tayo dun sa falls. Tapos dito paliguan. Punta tayo ron. Saan yung bukal dito, Ate Shirley? Oo. Ah, doon sa kuweba pa? So, kailangan mo pang lumangoy, gano'n? Ah, may madadaanan sa gilid. Tanga ko ah. Ayan siya. Lapit tayo. Meron daw bukal dito. Ito oh. Ito, ano to, Shirley, balon? Malalim ba yan?
Malakas lang sana yung tubig, ang ganda niyan. Ayun pa, balon. Ano yun? Natural na butas? Natural na butas yun. Meron pa doon isa.
Opo. Saka yun, sir, malalim sir yun.
Oo. Gano'n siya kalalim?
Ano sir, may 8, may 10, may 15.
Saan 15? Gilid na ng falls.
Ito lang sir, yan pa lang sir.
Ito malalim na ito rito.
Pang bata sir.
Ang ganda. May bata naliligo. Ang bata parang sinadya. Lapit tayo. Kasi mga kamoto, hindi ko madulas. Ayun na lang.
Ano ba, hawakan mo?
Ayun yung kuweba. Tingin tayo ron. Mga kamoto, tignan mo. Pinaka-kuweba. Ay, ang ganda ng ano niya. Ano, marami nakatambay.
Ito na ako, ano,
Ha?
sa dahan-dahan lang po, ah.
Saan ang bukal? Aray. Ah, ito! Sayang ang adventure. Tikman natin yung bukal. Kasi, sa totoo lang, nauuhaw na ako. Kasi tignan niyo. Grabe, no? Huwag na magkakaroon ng kalat. Ah, madulas. Ito yung bukal. Ah, nilagyan nila ng kawayan para hindi na talaga. Sa baba. Okay naman siya. Minom ako tapos nagilamos. Masarap siya. Kaysa sa mga tubig gripo. Oh, sarap. Parang gusto ko lumusong. Sige. Baba nga. Hanggang loob. Eh, hanggang dito siya. Hanggang loob natin. Kasi may sumisid, mabato. Uuntog ka. Hindi ka pwede magmagaling sa ilalim. May paglalagyan ka, no?
Sa may malalim, sa may mababaw eh.
Oo, kaya nga ito. Oh, ilalakad ka lang to. Ito ilalim niya.
Oh, ito wala na ba ito? Wala na yan.
Wala rin, madilim yung tubig.
Mga kamoto, dito tayo ngayon malapit sa Falls. Kaya sinabi ko kanina, mahina yung tubig. Dito ako ngayon nakaupo sa may bato. Yung part na to, medyo mabato, may mga bato-bato. Ewan ko lang dito, hindi naman tayo lumusong dito. Kasi nahirapan ako lumangoy, hawak ko yung camera. Tayo. Kailangan natin experience dito. Taga saan natin? Saan sa Cavite? Dito ka lang din. Ano pangalan mo, te? Ha? Christina? Oh, shout out kay Ate Christina. Ayan. Follow ko lang, te. Ito yung mga kasama niya. Emoto TV. Emoto TV. Muulan. Muulan dito, mga kamoto. Mahina nga lang. Ayan, ate, kaway-kaway. Naka-video yan.
Kaway-kaway. Hello.
Dito po sa akyat. Uwi na. Dito ako ngayon sa ano. Kasi nagpapapicture yung mga guests dito. May upuan na kawayan. At yan yung signage ng Hulugan Falls. So, hanggang dito na lang mga kamoto. Salamat sa inyong oras at panonood. Bye, Jeep.